Job, any broke ass car, and that's just your call art. Fuck you, any friends that I'll ever
Ayan, hello, hello mga ka-rfix. Ayan, sa araw na ito tayo naman magbabalik. Ayan, ang troubleshoot nating araw na ito ay
ended.
Mio Sporty. Ang problema ng Mio Sporty na ito mga ka-rfix ay hindi siya umaandar, nawala yung power, push start, busina, lahat nawala.
You
Tapos yung ginawa dito mga ka-rfix ay tinulak papunta sa ating shop mga ka-rfix.
and what a connection.
Ayan, samahan niyo ako mga ka-rfix, tayo mag-troubleshoot ng Mio Sporty mga ka-rfix.
And you're going all about it in the worst ways.
Unang gawin ninyo mga ka-rfix ay try nyo on susi, busina. Pag ayaw busina, ayan, ibig sabihin wala siyang power sa ating susian mga ka-rfix. Ayan, wala siyang busina.
You just hate space and so
Uh, pinindot natin dito yung push start, wala din siya siyang push start. Pati yung ilaw niya mga ka-rfix, wala pa rin. Ibig sabihin, walang wala talaga to pag on muna ang susi.
above me. I was into you, but I'm over it too. So let me spell it out.
Ayan, gawin natin mga ka-rfix ay kuha tayo ng tester. Uh, try muna natin i-testeran yung ating battery. Tapos, isalpak natin sa negative. Ayan mga ka-rfix. Tapos, idikit natin dito sa ating positive kung may power yung ating battery mga ka-rfix. Yan, may kuryente siya. Ibig sabihin, may power yung ating battery mga ka-rfix. Tester tayo sa fuse mga ka-rfix.
And your mom and your sister and your job.
So, try natin kung ilaw yung ating fuse.
Call or fuck you and your friends.
Dapat pag uh, pinister natin yung fuse, dapat ilaw din. Malaman natin yan mga ka-rfix kung putol yung ating fuse. Ayan, uh, tusukin natin. Ayan, ibig sabihin okay yung fuse. Sa kabila naman mga ka-rfix, try natin. Ayan mga ka-rfix, ayan, nag-ilaw siya mga ka-rfix. Ibig sabihin, hindi putol yung ating fuse mga ka-rfix kasi umiilaw yung ating tester mga ka-rfix. Ayan, next natin gawin mga ka-rfix, uh, punta tayo dito sa ating harap. Uh, tapos na tayo sa battery. Tayo sa fuse, okay na siya mga ka-rfix. Uh, on natin susi. Uh, wala pa rin. Pati yung busina, wala pa rin mga ka-rfix.
Uh, try natin buksan itong harap niya mga ka-rfix. Uh, check natin yung kanyang susian. Baka nagka-problema dito mga ka-rfix sa susian. Ayan mga ka-rfix, uh, binuksan na natin yung ating ano mga ka-rfix, yung ating harap. Ayan. Uh, try natin ito yung ating susian. Uh, yung kanyang susian mga ka-rfix ay nakatago sa loob. Kailangan natin baklasin yung cover para makita. Ayan, binaklas na natin mga ka-rfix yung kanyang cover. Tapos kuha tayo ng test light mga ka-rfix. Uh, titester tayo dito sa kanyang susian. Uh, wala pa rin eh. Uh, okay na siya. Ayun. Uh, hugutin natin yung wire. Magtitester tayo dito mga ka-rfix sa kanyang socket, sa kanyang susian mga ka-rfix. Uh, yan yung kanyang socket mga ka-rfix. Ayan, uh, hinugot na natin. Tayo magtitester dito sa socket. Ayan. Ay, yung kulay pala nito mga ka-rfix ay red at saka light brown sa kanyang socket. Hinugot natin yan mga ka-rfix.
Where the time is frozen,
Ayan, magtitester tayo dito. Uh, try natin kung iilaw itong susian natin. Yung socket ng susian.
and we are chosen, and we could wear the same crown.
Kasi una, check natin yung fuse, battery, okay naman. Uh, dito na tayo sa susian. Next step tayo mga ka-rfix sa susian.
Now, 'cause I love you
Dapat iilaw ito mga ka-rfix. Try natin na.
for infinity. 'Cause I love you for infinity.
Ayan, uh, step by step tayo mga ka-rfix. Paano tayo mag-troubleshoot ng uh, motor na hindi siya umaandar, walang ilaw. Dead na dead. Ayan, wala siyang power yung ating red mga ka-rfix. Walang power yung kanyang red. Uh, next tayo mga ka-rfix. Uh, uh, try natin dito i-ano sa battery mga ka-rfix. Dito tayo mag uh, kabit sa negative. Try natin yung kanyang susi, yung kanyang power sa susian. Red yan ah, mga ka-rfix, kulay red. Try natin kung iilaw. Ayan, umiilaw siya. Ibig sabihin hindi siya putol papunta sa ating sakit ng ating susian mga ka-rfix.
Oh yeah, I'll tell you what you want.
Okay na siya mga ka-rfix, yung ating sakit, may power siya. Ah, di ba? Nailaw, nakita nyo naman mga ka-rfix.
Yeah, yeah, yeah.
Uh, try natin dito sa dugtungan ng kanyang susian. Uh, check natin, baka actual tayo mag-tester sa ating susian mga ka-R F X. Uh, on natin yung susi at magtitester tayo sa socket mga ka-R F X. Yan, saksak na, i-abit natin sa negative yung ating negative terminal ng ating battery. Ayan, nag-tester tayo. Actual tayo magtitester. On natin yung susi mga ka-R F X. I-on natin yung mga susi. Yan. On, naka-on na. Next, uh, tusukin natin dito yung kulay red mga ka-R F X. Ayan, umilaw siya mga ka-R F X. Next natin i-tester ay uh, light brown. Dapat iilaw din yan kasi naka-on yung susi natin. Yan, nakita nyo mga ka-R F X, walang ilaw. Ibig sabihin, may problema sa susian mismo or sa wire na yan. Yan, nakita nyo mga ka-R F X. Check natin yung wire na yan, baka may putol dyan sa may tape. Yan, nakita nyo. Yan, try natin uli sa negative. Nag-tester tayo mga ka-R F X dito sa may sugat. Yan. Red, wala. Diba? Nakita nyo mga ka-R F X ha? Wala. Mula dyan sa sakit na yan, nagka-problema papunta sa ating susian mga ka-R F X. Ayan, nakita nyo mga ka-R F X, putol yan yung wire na yan. Kaya nagka-ganyan siya mga ka-R F X. Hindi na siya pumupunta sa ating susian. Ayan, diba? Nakita nyo mga ka-R F X, putol yung kanyang wire. Ayan, ang gawin natin dyan mga ka-R F X ay uh, tanggalin na natin yung kanyang susian, putulin natin yung socket pala. Tapos, balatan natin yung kabilang wire. Ayan, hindi tayo magkamali dyan mga ka-R F X ha. Light brown saka red. Ayan. Color coding naman tayo. Ayan, pinutol ko na yung kanyang, ayan yung kanyang talok. Ayan, tipan din natin yan mga ka-R F X. Tapos, idugtong natin dito, tanggalin yung kanyang sakit na mga ka-R F X, yung kanyang sakit. Bali, gawin natin dyan mga ka-R F X ay rekta na natin siya. Ayan, narekta na natin. Lagyan natin ng tape. Ayan, ayos na natin yung kanyang wire sa kanyang susian.
Yan, ganyan na siya mga rfix. Lagyan natin tape. Try natin ulit. Susi. Kung magka-power siya.
Wednesday, I love the band.
O, wala pa rin mga rfix. Hindi siya gumagana. Ayan, bago tayo mag-start, shoutout ko muna si Ramaban. Ayan, nag-comment sa ating uh, channel. Ayan. Maraming salamat boss sa pagdalaw. Ayan. Try natin ating.
And my
Ayan, uh, on natin susi. Okay na yung susian natin. Pati push start, busina, wala pa rin. Hindi pa rin gumagana. Ano kaya problema nito mga rfix? Ayan.
got
Step by step tayo. Lagyan natin ng tape. Okay na siya. Next step tayo mga rfix. Kasi inayos natin yung susi. Nailaw naman. Ayaw pa rin siya mag-push start busina yung ating mga rfix. Yung ating Mio Sporty. Wala pa rin siyang effect. Kaya step by step tayo. Next step tayo mga rfix.
Yeah.
Ay, shoutout ko muna yung mga nag-follow sa ating F B page. Maraming salamat sa inyo mga rfix, yung mga nag-support at nag-subscribe sa ating YouTube channel.
Last girl that played me that
Ngayon, testing tayo ng ating uh, accessories wire. Kinabit natin sa negative.
holding grudges
Ayan, on natin susi. Ayan, nailaw siya mga rfix. Ibig sabihin, okay yung positive na dumadaloy dito sa motor na to mga rfix.
inside your head like your favorite tune.
Uh, bakit? Ayaw pa rin siya magbusina, ayaw pa rin mag-on yung kanyang starter, ayaw pa rin siya gumagana. Pero pag na-clip mo yung test light mo sa negative, tester mo yung kanyang accessories wire, gumagana naman. Pero ayaw mag-on susi. Mga rfix, comments kayo below, baka mayroon pa kayong mga paraan paano magtitester nito mga rfix. Bakit ayaw pa rin siya gumagana mga rfix? Um, ang suspect ko dito mga rfix ay ang kanyang ground mga rfix. Tanggalin natin yung cover sa kanya sa ilalim.
Old school fifty pound boom.
I-check natin yung kanyang ground mga rfix.
Would you turn my volume up in front of the cops and crank?
Ayan mga rfix, ayan. Binuksan natin yung kanyang cover. Ayan, nakita nyo mga rfix. Ayan, tanggal yung kanyang ground. Kaya wala siyang power, pati yung si ano wala. Mula sa battery papunta sa ground ng motor, natanggal siya mga rfix. Yan ang problema ng motor na to. Kaya nawala yung busina, push start, kaya ayaw umandar. Ayan, isabit natin yan, ayusin natin yung kanyang ground. Ayan, i-clip natin dyan mga rfix. Yan ang problema ng motor na to at sa kanyang sakit sa kanyang susian mga rfix. Ayan, ayusin natin yung kanyang ground. Yan. Ayan, lagyan natin ng kanyang tape mga rfix yung kanyang ground. Inayos natin. Ini-clip natin ng maayos. Ayan, lagay natin dito. Ayan, try natin susian mga rfix. At titesting tayo.
Ayan, try natin. Umanayos to start natin. Ang hina yung kanyang battery mga ka-rfix. Ayan, unayos na natin yung kanyang, gumana na yung kanyang busina, push start. Ayan, lagyan natin ng cable tie yung kanyang ground para hindi siya mahugot uli mga ka-rfix. Ayan, ganyan nyo lang yung mag-troubleshoot na yung mga ka-rfix. Uh, nasubaybayan ninyo, step by step tayo mag-troubleshoot. At yan, napaandar natin yung kanyang motor na ayaw gumana yung kanyang push start at saka kanyang busina. Mga susian, uh, ayaw na umandar itong Mio Sporty na to mga ka-rfix. Ayan, maraming salamat sa inyo mga ka-rfix sa pag-support sa ating YouTube channel at nag-follow sa ating F B page. Ayan, maraming salamat sa inyo mga ka-rfix at God bless sa inyong lahat mga ka-rfix.
One week to.
Ayan, magte-testing natin mga ka-rfix. Try natin.
Start. Ay, pigain mo, prino gaw. Oo.
Kaso otso.
Ha?
Otso. Otso ang gulong.
Ha? So?
Kimbot-kimbot. Vlog na na yan.
Ha?
Ayan, maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay dito sa ating maikling video.
Ha?
At kung nagustuhan ninyo ating video, ayan, paki-subscribe na lang yung ating YouTube channel at mag-follow sa ating F B page. Ayan, maraming salamat sa inyo mga ka-rfix at God bless sa inyong lahat. At shout out kay Boss G-Mac.
Eh, ano na? Nausok na?
Ayan, laging nasa dumadalaw dito sa ating shop.
Na, na, ano to, preno makina niya, nausok na oh.
Maagapan pa sana, oh. Mahina pa lang, mahina pa yung usok, no?
Oo.
Agapan pa yan eh, kung kaya eh. Pero pag hinayaan lang yan.
Oh, shout, shout out, gaw.
Shout out sa mga kurimaw! <laughs>